Rosalie, ano ang binigyan diin ni P B B M sa paggunita ng Araw ng Kagitingan?
Ella, ipinahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na sa kasalukuyan naharap ang Pilipinas sa sari-saring hamon, kabilang na ang mga banta sa sovereign rights ng bansa. Ginawa nito ang pahayag sa paggunita ng ikawalumpu't dalawang araw ng Kagitingan sa Mount Samal dito sa Pilar, Bataan. Ginugunita ang Araw ng Kagitingan sa pag-alaala sa Fall of Bataan noong World War Two, kung kailan sumuko ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo sa mga Japanese matapos ang ilang araw na paglaban gamit ang limitadong supply ng armas at bala. Ayon sa Pangulo, bunsod ng mga hamong ito, may iba sa ating mga kababayan ang nagtamo na ng physical harm. Bagaman hindi tuwirang binanggit ng Pangulo, tila pinatutungkulan nito ang tumitinding agresyon ng China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Batay pa sa Presidente, hindi ito katanggap-tanggap, hindi rin makatwiran o makatarungan sa panahong ito na pagkakaroon ng mapayapang ugnayan sa pagitan ng mga bansa. Mensahe nito sa mga kababayan, kabilang na sa mga kabataan, hindi dapat magpasupil o magpaapi, lalo na sa loob ng sarili nating bakuran. Kasabay nito, kinilala ng Presidente ang Armed Forces ng bansa dahil sa patuloy na pagbabantay at pagtatanggol sa ating seguridad. Ipinag-utos nito sa Defense, Budget at Finance Departments na pag-aralan ng mga kasalukuyang separation benefits ng mga sundalong nagtamo ng total disability sa pagganap ng kanilang tungkulin. Gayon din, pinagsusumite niya ang mga departamentong ito ng rekomendasyon kaugnay nito. Bukod dito, ipinahayag din ng Presidente na dinodoble nito ang operational capability ng militar upang matiyak ang kanilang security sa pamamagitan ng pagbili ng angkop na equipment. Samantala, Ella, kasama naman sa paggunita ng Araw ng Kagitingan dito sa Pilar, Bataan ang mga kinatawan ng Estados Unidos at Japan. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Rosalie Coz.